Na. Huling-huli na naman sa akto ang kimpau. Nakita daw umano ni KUYS JHONG na nasa parking lot na naman si Paulo Avelino. Hinihintay ang kanyang misis. Ang mga bali-balita na kumakalat na laging sinusundo ni Paulo si Kimmy after showtime ay 100% na makatotohanan. Maraming staff at netizens ang nakakakita. Ang pagbubunyag ni KUYS JHONG sa madla ay hindi isang biro. Ito'y totoo na. Base din sa mga chismis ng staff, super sweet daw ito off-cam. At alam nilang magkarelasyon na, kaya nga ang bilis makausad ng aktres sa nangyari sa kanila ni Xian Lim. Sa pagdating ni Paulo Avelino, nakulayan agad ang buhay nito sa madilim na nakaraan. Ang mga banat, araw-araw ng mga Showtime hosts, legit na legit yun. Kaya nga ganoon na lamang mag-react si Kimmy. Super guilty. Sa lakas ba naman mang-asar ng mga co-host niya, wala kang maitatago worldwide ang palaging nanonood sa mga pangbubuking. Ayon nga sa mga komento, kung inaamin mo na kasi, edi sana tapos na ang tagu-taguan ninyo ni Daddy Paulo. Deserve mo naman iyan na maging masaya ulit sa pag-ibig. Kasi, tiwala kaming lahat kay Paulo na hindi siya gagawa ng ikakasakit mo. Kung kayo tatanungin guys, dapat na bang umamin sila o dedma muna at mag-enjoy sa private life nila?